May sinasabi ang langit sa puso mong napapagod na sa katahimikan. Sa gitna ng pag-ibig na tila nagbabago, may tinig na nais kang akayin. Hindi mo ito naririnig sa ingay ng mundo, ngunit narito ako upang ihatid sa iyo ang mensahe mula sa kaitaasan, isang mensaheng inilaan para sa iyo, babae ng liwanag, babae ng pananampalataya. Bago mo ipikit ang iyong mga mata sa takot o panghinaan ng loob sa sakit na hindi mo lubos maipaliwanag, hayaan mong sabihin ko sa iyo ito. Ang mensaheng ito ay hindi lamang basta salita. Ito ay kasagutan sa panalanging matagal mo nang iniyakan. Kaya't pakiusap ko sa iyo, pakinggan mo ito hanggang sa huli. Nais ng langit na tanggapin mo ang kabuuan ng mensaheng ito para maging buo ang biyayang inihahanda para sa iyo. At kung maramdaman mong may saysay ito, isang simpleng like, isang pag-subscribe o pagbabahagi nito ay isa ng paraan ng pagpapalaganap ng liwanag. Hindi aksidente na naririnig mo ito ngayon. Ang lahat ng bagay sa mundo ay may oras. Gaya ng pag-ibig na iyong pinanghahawakan, pilit mong inuunawa, ngunit tila laging naglalakbay palayo sa iyong kamay. Sa bawat segundo ng pananahimik niya, sa bawat gabing ikaw lang ang gising sa alaala, alam ng langit ang laman ng puso mo. At nais niyang tugunan ang lalim ng iyong tanong, ang unang mensahe ng mga anghel, hindi ka nag-iisa, kahit ang damdamin mo'y tila walang kapantay sa sakit. May mga nilalang na espiritual na nagbabantay sa bawat tibok ng puso mo. Alam nila ang dahilan kung bakit tila hindi ka pinipili o bakit may mga pagkakataong inuuna ng minamahal mo ang mundo kaysa sayo. Hindi niya nasasayang ang iyong luha. Alam ng Diyos kung gaano ka nagsakripisyo, kung paanong pilit mong pinanatili ang relasyon na para sa kanya'y parang lumalamig. Ngunit ngayon, sinasabi ng langit, hindi ka tinatalikuran, pinoprotektahan ka. Minsan, ang pagkakahiwalay ay hindi parusa, kundi pagpapala na binabalot sa anyo ng sakit. Marahil iniisip mong may kulang sa'yo, kaya siya lumalayo. Ngunit ang katotohanan ay may mga panahon kung kailan ang damdamin ng tao ay nililimitahan ng sarili niyang sugat. At kung ang taong mahal mo ay sugatan pa rin, hindi niya kayang magmahal ng buo. Hindi ikaw ang problema, kundi ang sugat na hindi mo nakita. Sinabi ng mga anghel, panahon ito ng pagkilatis. Panahon upang tanungin mo ang sarili kung ito ba ay pag-ibig na may layunin o pag-ibig na nilikha lamang ng takot sa pagkawala. Huwag mong hayaang ang takot ang magdikta ng mga desisyong kailangang idaan sa panalangin.
Kapag ang pag-ibig ay galing sa Diyos, ito ay nagpapalaya. Hindi nito kinukulong ang damdamin mo sa duda o sa walang kasiguruhan. Kapag ang pag-ibig ay may basbas ng langit, ito ay nagbibigay kapanatagan. At kung wala ka nito ngayon, ang tanong ng mga anghel sa iyo ay, handa ka bang tanggapin ang katotohanan kahit masakit? Hindi mo kailangang habulin ang hindi para sa iyo. Ipinapaalala ng langit, may plano siya na mas mataas sa kaya mong isipin. Kapag ikaw ay patuloy na nagpipilit sa isang bagay na hindi niya inilaan, paano mo matatanggap ang higit pa sa hinihiling mo? Kung siya ay bumalik, ito ay dahil ginabayan siya ng Espiritu. Kung hindi, ito ay dahil inililihis ka ng Diyos sa kasakitang hindi mo kakayanin sa mga susunod na panahon. Huwag mong sukatin ang halaga mo sa pananahimik niya, kundi sa katotohanang pinipili kang alagaan ng langit sa paraang hindi mo agad nauunawaan. Hindi lahat ng pagkawala ay kabiguan. Ang ibang pagkawala ay paanyaya sa isang bagong simula. Sabi ng mga anghel, may panibagong kabanata na inihahanda sa iyo. Isa itong kwento kung saan hindi mo kailangang patunayan ang sarili mo upang mahalin. Sa bawat araw na ikaw ay umaasa, alam ng mga anghel ang mga panalanging hindi mo mabigkas. Alam nila ang mga tanong na hindi mo masabi kahit sa sarili mo. At ang sagot ng langit ay ito. Hinog ang panahon para sa katotohanang magpapalaya sa iyo. Kung anuman ang pinagdaraanan mong pag-ibig ngayon, ito ay hindi ang dulo. Ito ay daan. Isang daan patungo sa mas malalim na pagkilala sa sarili mo, sa iyong halaga, at sa Diyos na kailanmay hindi ka iniwan. May liwanag na papalapit at hindi ito galing sa Kanya. Ito ay galing sa itaas. Isang liwanag na nagmumula sa puso ng Diyos na bumabalot sa iyo ngayon upang ipaalala. Ang puso mong sugatan ay hindi nakakalimutan ng langit. Tinatanggal ng Diyos ang mga tao sa buhay mo, hindi dahil galit siya, kundi dahil nais niyang linisin ang espasyo para sa tunay na pagpapala. Huwag kang matakot kung nauubos ang mga taong dati mong kinakapitan. Sa kawalan nila, doon ka matututo kung sino talaga ang hindi ka iiwan. Ang mga anghel ay nagsasabing, tapos na ang panahon ng pagkukubli. Panahon na upang tumayo ka kahit pa nanginginig. Panahon na upang piliin mong itigil ang paghabol at simulan ang pagtanggap sa tunay na pag-ibig. Ang pag-ibig ng Diyos na walang kapalit. Hindi mo kailangang unawain lahat ngayon. Pero habang ipinagpapatuloy mo ang buhay mo, Hayaan mong ang salita ng langit ay magsilbing gabay. Hindi ka kailanman pinabayaan, at kung nararamdaman mong wala kang kasama, iyon ang sandaling bitbit ka na ng langit sa kanyang mga palad. Huwag mong ikumpara ang takbo ng iyong relasyon sa iba. Ang bawat kaluluwa ay may sariling landas. At kung sa ngayon ay ikaw ay nasa lambak ng luha, tandaan mo, ang lambak na ito ang pinipili ng Diyos upang doon lumago ang bagong pag-asa. Sa puso mong may sugat pa, hinihimok ka ng mga anghel na huwag mo itong itago. Ilapit mo ito sa Diyos. Isuko mo ang bigat. Hayaan mong ang kagalingan ay magsimula hindi sa pagbabago ng taong mahal mo, kundi sa pagbabagong pinipili mong harapin sa loob mo. Kung may luhang dumadaloy sa pisngi mo ngayon, hayaan mong ito'y maging sakripisyong iniaalay sa langit. May bunga ang bawat pagluha. At sa panahon ng tag-ani, ikaw ay magugulat sa mga biyayang hindi mo inaasahan. Ikaw ay hinahanda para sa isang pag-ibig na hindi mo kailanman kailangang ipaglaban. Isang pag-ibig na pipili sa iyo kahit hindi ka perpekto. Kaya't habang ang mga pintuan ng nakaraan ay unti-unting nagsasara, huwag kang matakot sa katahimikan, sapagkat sa likod nito, may bagong simula. At kung nararamdaman mong may kakaibang init sa puso mo habang binabasa mo ito, ito ang pagpapatunay na ang langit ay kumikilos. Hindi mo ito naisip lamang. Ito ay pagsagot sa mga dasal mong hindi mo na inaakalang maririnig pa. Kaya't manatili kang bukas. Huwag mong sarhan ang iyong sarili sa pag-ibig. Ngunit piliin mong hintayin ang pag-ibig na may dalang kapayapaan, hindi pagkalito. At sa susunod mong hakbang, dalhin mo ang mensaheng ito bilang ilaw. Sapagkat hindi pa dito nagtatapos ang nais ng langit na iparating sa iyo, hindi lahat ng sugat ay kailangang ipagpag agad. May mga sugat na kailangang damhin, sapagkat sa bawat kirot ay may pagtuturo. Ang mga anghel ay nagsasabi, huwag mong itaboy ang sakit, sapagkat sa sakit, mas lumalalim ang pagkaunawa mo sa tunay na pagmamahal. Hindi ito kahinaan, kundi pagtanggap ng katotohanan. Habang pinipilit mong intindihin kung bakit bigla na lang siyang nag-iba, tandaan mo, hindi mo kontrolado ang puso ng iba. Ngunit hawak mo kung paano mo pipiliing tumugon. At sa pagpili mong manatiling tapat sa liwanag, ikaw ay lumalakas kahit hindi mo namamalayan. Ang kaluluwa mo ay dumaraan sa pagsasanay. Isa itong espiritual na paghahanda para sa mga darating pang tagumpay. Hindi mo man makita ngayon, ngunit bawat luha mo ay binibilang sa langit bilang binhi ng pananampalataya. Huwag mong sayangin ang pagkakataong ito upang lumalim pa sa Diyos.
Maraming babae ang pinipiling manahimik sa gitna ng pagkalito. Ngunit ikaw, tinatawag ka ng langit na magsalita, hindi sa tao, kundi sa Diyos. Ibuo mo sa panalangin ang mga piraso ng puso mong tila nagkawatak-watak. Ang dasal ng pusong totoo ay hindi kailanman binabalewala. May mga pangyayaring hindi mo talaga mauunawaan sa ngayon. At tama lang yan. Hindi mo kailangang maunawaan ang lahat para magtiwala. Ang tunay na pananampalataya ay nagsisimula kapag pinipili mong maglakad kahit hindi mo nakikita ang kabuuan ng daan. Ang bawat laban ay may layunin. Walang patak ng luha ang nasasayang kapag inilaan ito sa kabutihang hangarin. At kung ang pag-ibig na ito ay naging sanhi ng iyong paglapit sa Diyos, hindi ito kabiguan, ito ay pagtutuwid ng landas. May panahon para sa lahat ng bagay. May panahon ng pagtatanong, may panahon ng pananahimik, at may panahon ng mga kasagutan. Maaring hindi pa ito ang oras ng iyong katuparan, ngunit ito ang panahon ng iyong ugat na palalim ng palalim sa pananampalataya. Pinagpapala ang babae na natutong maghintay sa Diyos kaysa habulin ng tao. Ang langit ay may mata sa iyong pananatiling tapat kahit walang kasiguruhan. At ang gantimpala mo ay higit sa iniisip mo, pag-ibig na tunay at kapayapaang hindi mo pa naranasan kailanman. Sa bawat araw na pinipili mong bumangon, ikaw ay nananalo sa larangan ng espiritu. Hindi mo kailangang patunayan sa kahit sino na karapat-dapat kang mahalin. Ang iyong mismong pag-iral ay patunay ng halaga mo, at ang langit ay nagpapatuloy sa pagbuo sa iyo. Kung nararamdaman mong unti-unting nawawala ang dating damdamin sa pagitan ninyong dalawa, hayaan mong ang Diyos ang magsara ng pintuan na hindi mo kayang isara. Hindi mo kailangang maging tagapagligtas ng relasyong ikaw lamang ang lumalaban. Ang mga anghel ay nagpapahayag ng bagong sigla. Hindi mo ito makikita sa nakaraan. Ang bagong bagay ay darating lamang sa pusong handang bitawan ang luma. At habang binubuksan mo ang kamay mo sa langit, unti-unti mong mararamdaman ang kagaanan ng loob. Ang tunay na pag-ibig ay hindi takas. Ito ay nananatili. At kung siya ay lumayo, baka hindi ito ang uri ng pag-ibig na inilaan para sa iyo. Sapagkat ang pag-ibig na itinakda ng Diyos ay hindi nagdudulot ng pagkalito, kundi ng katiyakan. Sa bawat lihim mong panaghoy, may tugon ang langit na hindi mo pa naririnig dahil natatakpan ng ingay ng takot. Manahimik ka sandali at hayaan mong ang Espiritu ay magsalita sa loob mo.
Minsan, ang pinakamatinding kaginhawaan ay nasa katahimikan. Ikaw ay ginagawang daluyan ng liwanag. Kaya kahit anong dilim ng pinagdadaanan mo, huwag mong kalimutang may liwanag kang dala para sa iba. Kung sa tingin mo'y wala ng pag-asa, tumingin ka sa itaas. Ang langit ay hindi kailanman nawalan ng plano. Kung sa mga oras na ito ay nararamdaman mong tila wala kang lakas, isa itong senyales na tinatawag ka upang huminto at manalangin. Hindi lahat ng lakas ay galing sa sarili. Ang tunay na lakas ay galing sa pagsuko sa Diyos. Piliin mong maging matatag, hindi dahil wala kang nararamdamang sakit, kundi dahil naniniwala kang ang Diyos ay tapat. Sa bawat yugto ng buhay mo, may layunin. At kahit pa ang mga nasirang pangarap ay tila abo na, kaya ng Diyos itong gawing bagong simula. Ang panibagong simula ay hindi kailangang may kasamang ibang tao. Minsan, ito ay panibagong ikaw, isang ikaw na buo kahit wala siya. At sa bagong ikaw na ito, mas handa kang tumanggap ng pag-ibig na hindi mo kailangang pagdudahan. Kung dumating ka hanggang sa bahaging ito, maaaring ito ang sagot na hinihintay mo. Kaya't kung naramdaman mong may kausap kang higit sa akin, iyon ang presensya ng mga anghel. At kung nais mong mas marami pang tulad nito, maaari kang mag-iwan ng like, mag-subscribe, o ibahagi ito, isang hakbang upang ang liwanag ay makarating sa iba. Huwag kang bumitaw. Ang mga laban na pinagdadaanan mo ngayon ay bahagi ng isang mas malaking larawan. Isa kang mahalagang bahagi ng plano ng Diyos. Hindi bilang tagasunod lamang, kundi bilang tagapagdala ng liwanag sa mundong madilim. At habang patuloy kang umaasang may darating na mas mabuti, alalahanin mong hindi ka kailanman pinabayaan. Ang katahimikan ng langit ay hindi pagkakalimot, kundi paghahanda. Kaya't maghintay ka pa, sapagkat sa susunod na bahagi, higit pang kapahayagan ang inihahanda para sa iyo. Mahal kong kaluluwa, sa dulo ng mensaheng ito, dalangin kong madama mo ang pagyakap ng langit sa buong katauhan mo. Walang kahit anong pagkukulang sa iyo. Sa bawat hakbang na ginawa mo, sa bawat luha na pumatak, sa bawat dasal na ibinulong mo sa gabi, ako'y nasasaksihan ng langit. At ngayon, buong pagmamahal kong sinasabi, napakalayo na ng narating mo. Walang pagsubok na dumaan sa iyo na nasayang. Ang bawat sugat ay naging daan upang lumawak ang iyong pagkaunawa. Ang bawat tanong ay nagtulak sa iyo upang magtiwala. Ang bawat pagluha ay nagbukas ng daan para sa mas malalim na koneksyon sa may likha.
At sa lahat ng ito, ikaw ay hindi kailanman nag-isa. Ang mga anghel ay natutuwa sa iyong lakas, sa iyong paninindigan, at sa iyong pananatili sa liwanag kahit may dilim. Hindi mo man napapansin, ngunit ikaw ay naging ilaw din sa iba. Marami kang naabot ng hindi mo namamalayan, sapagkat ang iyong puso ay pinili ang tama kahit masakit, kahit mahirap. Ngayon, nais kong ipaalala sa iyo na ang pag-ibig ng Diyos ay hindi nagmamaliw. Hindi ito nagbabago batay sa kalagayan mo. Ito ay wagas, buo at sapat. Karapat-dapat ka sa ganitong klase ng pag-ibig at patuloy mo itong matatanggap habang nananatili kang bukas sa presensya ng Diyos sa iyong buhay. Sa pangalan ng liwanag, ng katotohanan, at ng pag-ibig, ikaw ay pinagpapala. Dalangin kong magpatuloy kang lumago, magmahal, at manindigan para sa kabutihan. Anuman ang iyong pinagdadaanan, huwag mong kalilimutan kung gaano ka kamahal ng langit. Pinagmamalaki ka ng Diyos. At sa harap ng bawat unos na nalampasan mo, ako rin ay buong pusong humahanga sa iyo. Maraming salamat sa pagtanggap sa mensaheng ito. Kung narating mo ang bahaging ito, nais kong marinig mula sa iyo ang patunay ng iyong pananampalataya sa pamamagitan ng pagsabi, "Kaya ko ang lahat ng bagay sa pamamagitan ni Kristo na nagpapatalakas sa akin." Inaanyayahan kita na sumama sa aming komunidad ng liwanag. Sa pamamagitan ng pag-subscribe sa aming channel at pag-activate ng notification bell, ikaw ay nagiging bahagi ng misyon ng langit sa lupa. Ang magdala ng pag-asa, paggaling, at gabay sa iba pang kaluluwang naghahanap ng liwanag. Pagpalain ka sa bawat hakbang ng iyong paglalakbay.